Great Life Mindset mga ka-P C! Today nga pala ay may good news ako sa inyo.
Makukuha ko na daw ang aking product incentive dahil nakapag-recruit ako ng Great Life Executive. Ayan, at habang papanik ako sa branch ay nakasalubong ko nga pala sila Ma'am Merlita Salaveria, Great Life Executive ni Personal Collection at ang mga managers ni Personal Collection. Siyempre, excited na rin ako pumasok sa branch dahil makukuha ko na ang aking product incentive.
Ayan, so nandito tayo ngayon sa Personal Collection Malolos Branch.
At habang papanik nga ako ay nakasalubong ko si Ma'am Shirley Santos, isang Great Life Executive ni Personal Collection. And ito nga pala ang aming branch dito sa Malolos.
Welcome to P C Malolos! You know. <laughs>
At narito naman ang masisipag na staff ni Personal Collection Malolos Branch.
Hi! You know.
Kasama nga pala namin sila mag-asikaso sa lahat ng mga dealers para ma-share namin ang Great Life ni Personal Collection sa bawat pamilya.
Ayan, so nandito tayo ngayon sa Personal Collection Malolos Branch. And, uh, kukuha tayo ng product incentive. Ayan, so kaway mo na, Ma'am Jo. Hi! Ayan, so meron ako palang, uh, five percent na product incentive dahil nakapag-recruit ako or nakapag-source out ako ng isang, uh, Great Life Executive. Ayan, so si Great Life Executive naman ay meron siyang ten percent product incentives sa total sales niya sa buong isang buwan. Yan. So ito ay benefit po ng mga P C dealer. So mamimili ngayon ako ng mga products na worth eight thousand two hundred ninety-five. Yan, mga gusto kong products na iuwi ko na, hindi ko siya babayaran. Dahil ito ay incentives or bigay po ito ni Personal Collection. Ayan. So kung gusto nyo rin magkaroon ng product incentive, pwede rin kayong mag-recruit ng mga Great Life Executive. Ayan. Para naman po sa mga makakapag-recruit din ng mga, ah, Great Life Builder, ayan, makakatanggap din sila ng product incentive. Ayan, si Ma'am Jo. Eto, si Ma'am Jo. May recruit siya ngayong Great Life Builder, no? Ayan, si Ma'am. Hello, Ma'am. Kaway po. Ayan. Hi. Ayan, si Ma'am Jo, makakatanggap siya ng product incentive din. Ano ba ang product ngayon, incent-, product incentive? Recruiter's gift. White Dove. Uh, I think White Dove. Dalawang pirasong White Dove yata yun. Or one hundred pesos cash. So, yun po yung kanya makukuha. Ayan. Ayan. So, eto. Ito yung mga products na pwede natin kuhanin. Ayan. So, para makapag-recruit ng Great Life Executive, kailangan may mga requirements tayong ipoprovide. Like bank statement, uh, mayor's permit or business permit, and, uh, mga nakakapagpatunay na kaya niyang makapagbenta ng personal collection products. So, yung Great Life Executive level is Binibigay lang siya talaga sa mga talagang qualified na maging uh, Great Life Executive. Ayan. So, pag naging Great Life Executive sila, automatic yan, meron silang uh, thirty-nine point five percent rebates sa lahat ng products na i-avail nila sa loob ng anim na buwan. Yun. So, kailangan nilang i-maximize yung uh, thirty-nine point five percent. Pwede silang mag-purchase ng marami, o kaya pwede rin silang mag-recruit ng mga dealers or resellers nila. Ayan. So, napakarami pang benefits ng, ng mga, ng pagiging uh, Great Life Executive. Meron, meron tayong mga travel incentive na binibigay ni Personal Collection sa mga masisipag na Great Life Executive. Ayan. Kagaya ko, nakapag-travel na ako sa ibang bansa dahil dito kay Personal Collection. Ayan. And uh, marami pa kayong pwedeng i-enjoy dito. May mga promo tayo na only P C dealers lang ang pwede maka-avail. Ayan. Free membership naman tayo, no? Even ang isang Great Life Executive ay free membership din kapag nag-register dito. Yung mga applicants po natin na Great Life Executive, ayan. So, free membership po. Lahat po ng level ng dealership dito is free membership. Kaya kung gusto, kaya, kaya kung gusto nyo magnegosyo na wala kayong ilalabas sa puhunan, punta na kayo dito kay Personal Collection. Ayan, so samahan nyo ako na mamili ng mga products na i-avail ko ngayon.
Talaga nga namang napakasarap maging dealer ni Personal Collection dahil napakaraming rewards na pwede mong ma-avail. Ito ang negosyo na hindi mo kailangan ng puhunan. Sipag at tiyaga lang ang kailangan. Ito ang negosyo na pwede mong dalhin kahit saan. Ito ang negosyo na pwedeng bumago sa buhay mo. Ito ang negosyo na pwedeng makatulong sa pamilya mo. Ito ang negosyo na magbibigay sa'yo ng great life. Siguro nagtataka ka rin kung bakit yung kapitbahay mo hanggang ngayon dealer pa rin ni Personal Collection. Nagtsatsagang magbenta, nagre-recruit sa labas kahit mainit ang araw. Dahil sa kabila ng lahat ng sakripisyo niya na yan, ay may mga bonggang-bonggang reward na ipinamimigay si Personal Collection. Kaya naman patuloy na dumadami ang mga dealers ni Personal Collection. Kaya naman patuloy ang paglaki at pagdami ng mga branches sa buong Pilipinas. Gusto mo rin bang maging P C dealer? Gusto mo rin bang makatanggap ng mga gantong incentives? O kaya gusto mo bang kumita ng malaki dito sa P C? Mag-dealer ka na dahil free membership tayo. Wala tong cash out, wala kang babayaran kahit magkano.
Wala.
Ay grabe, ang sarap talagang maging ka-P C.
Ano?
O di ba? Ang saya-saya. Nakakapag-start ka na ng negosyo kahit wala kang perang pangpuhunan. O ano pa ang hinihintay mo? Mag-message ka na para maituro ko sa'yo ang negosyo na ito.
And then, doon pa yung isang box.
Ayan, so nakuha ko na yung aking product incentives. And uh, sa mga gusto rin maging dealer ni Personal Collection, mag-P M lang kayo and uh, asikasuhin ko kayo para maging part kayo ni Personal Collection. Ayan, so kung nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to follow and subscribe. Thank you! Bye-bye!